Na talaga ang karisma ni Boy Tapang.
Ang bigat, ang dami nito.
Ito, napakatindi, napakalupit ang ginawa niya sa kapatid niya.
Ngayon ka lang.
One day lang, 37 million views na ang kanyang video na to dahil sa prank niya sa kanyang kapatid.
Siguro nasa mga ano to, 10 kilo.
Tingnan natin ito. Kahit ako napahanga dito dahil totoo talagang palaka ang nilagay ni Boy Tapang dito sa kapatid niya. Ang daming palaka. Rika ngayon dahil mas matindi pang ginawa mo kaysa kay Boy Tapang. Ngayon, napakalupit naman ang ginanti ni Boy Tapang sa'yo. <laughs> Ang dami! Nako! Sobrang dami! Ala! <laughs> Ayan. Ang nako! Ang tindi! Oh, mayroon pa! Ayun! Ala! Tulog na tulog eh. <laughs> Ang dami! Nagsitalunan! Ala, nako! Kahit na ako, takot ako sa palaka. Kasi nga sabi nila nakakakulugo. Yung ina. Pero hinugasan na nito ni Boy Tapang ah. Napakalupit.